Sa mga sandaling ito, mga kabombo, makakasama po natin sa kabilang linya, walang iba, ang ating Bombo International News Correspondent dyan po sa may Saudi Arabia, si Sir Teddy Nuevo Jr. Dahil kakamustahin natin kung kamusta po ba yung paggunita, pagselebra ng Eid'l Fitr dyan po sa Saudi. Unang-una po sa lahat, binabati po muna natin si Sir Teddy ng isang mapagpala magandang araw po sa inyo. Live po kayo napapanood at napapakinggan sa ating programang Bombohanay Dugto. Nakakasama niyo po si Bombo Justin Fontanilla Rosete. Ang inyo pong pagbati sa ating mga listeners and viewers, Sir Teddy.
Good morning po sa ating lahat, ma'am. And Eid Mubarak po sa ating mga Muslim friend dito po sa Saudi Arabia at sa buong mundo po.
Sir Teddy, ano na pong oras dyan po sa Saudi ngayon at kamusta po ang inyo pong weather condition?
Ngayon po, ma'am, is 6:45 po ng umaga. Medyo maaga-aga pa po. So medyo tulog pa po ang mga tao po dito ngayon sa Riyadh, Saudi Arabia.
Sir, kamusta dyan? Ito pong pagselebra ng Eid al-Fitr, walang pasok ba sa trabaho sa Saudi? At ano yung mga inaasahan na gagawin or isasagawa dyan sa ngayon na in relation dito po sa pagtatapos po ng Ramadan, sir?
Yes, ma'am. Ang Eid al-Fitr po, ma'am, is mahalagang pagdiriwang po ito sa mga Muslim dito po sa Riyadh or dito po sa Saudi at sa buong mundo po. Bali, tinatawag po itong yung pagdiriwang po ng pagtatapos po ng Ramadan or yung pagtatapos po ng pag-aanuyo po or yung fasting po nila. So, marami pong mga event po, lalo-lalo na po dito po sa Riyadh. May mga fireworks po, ma'am. May mga fireworks, may mga sales, like sa mga gold po, ma'am. May mga sales din po sa mga malls, ganyan po, ma'am. Then, bilang isang OFW po, ma'am, which is Kristiyano po ako, ma'am, marami pong way po para po ipag-celebrate or ipagdiwang po ang Eid al-Fitr po dito, ma'am, sa Saudi po. Tulad po, ma'am, ng ano, tulad po, ma'am, ng pagbibigay ng regalo o mensahe or pagbati po sa mga kaibigan po nating mga Muslim. Then paggamit po ng bakasyon po, tulad sa akin po ngayon, ma'am, is meron po akong 6 days po na off. Kaya ang iba po is pumupunta po sa mga dagat, pumupunta po sa mga mall, pumupunta po sa iba pong mga ibang mga lugar po. Lalo na po sa mga, andito po ako sa Central Region po, karamihan po is pumupunta po sa mga beach po, like po sa Dammam, sa Jeddah po, ma'am.
So, ibig sabihin, Sir Teddy, yung mga negosyo po dyan, ang pasok, kumbaga, parang ano, parang katumbas din dito po sa atin pag holiday. Kasi 'di ba, sabi nyo nga, nagbabatian, ayan, naghahanda. And ay, ilang taon ka na ba dyan sa Saudi Arabia, Sir Teddy?
13 years na po, ma'am.
So, Sir Teddy, sa mga locals, sa mga Muslim dyan po sa Saudi, ano po yung mga ginagawa po nila? Like, meron ba silang mga inihahanda na partikular na pagkain? Meron ba silang ginagawa na mga tradisyon or kaya naman ay mga kultura o kaya naman yung mga ginagawa po nila na pinapatupad kapag sumasapit po ito pong pagtatapos po ng Ramadan, sir?
Yes, ma'am. Nung unang Eid po dito, ma'am, kasi nung Friday, nung Saturday po, ma'am, nung chinek po nila yung crescent po, yung buwan po dito, ma'am. Then yun po yung unang, kaumagahan po nung Sunday is yun po yung unang Eid po dito po sa Saudi Arabia. Then ang bawat pamilya po dito, lalo-lalo na po yung mga Muslim family po, ma'am, is nagse-celebrate po talaga sila. Naghahanda po sila, ma'am. Andyan po ang sambusa, ma'am. <laughs> Number one po yan na hindi po nawawala po dito sa ano, sa handaan po dito. Sambusa, may mga kabsa po, ganyan. Yun, ma'am, mga Arabic food, ganyan po, ma'am, na inihahanda po. Bali sa mga ano, ma'am, sa mga business establishment naman po, ma'am, still open pa rin po yung mga establishment po dito. Pero yung mga iba pong establishment po, ma'am, sa first day po ng Eid, nagsasarado po sila.
So ano yun, sir? Nag-i-invite ba sila ng mga kapwa nila Muslim sa kanilang mga bahay, lalong-lalo na yung mga meron pong mga kayang Muslim?
Yes, ma'am. Dito po, ma'am, lalo't lalo na po sa mga mosque po, ma'am, sa mga masjid po na sinasabi po nila, ma'am, may mga free po na mga pagkain po ibinibigay po yan, ma'am. Nag-invite po sila, nagsasabi po sila kahit po sa mga bahay-bahay naman po, ma'am, kahit Kristiyano ka po, ma'am, ini-invite ka po nila para po sa celebration po nila ng <clears throat> celebration po nila ng Eid al-Fitr po, ma'am.
Okay. Sir, how about naman, meron bang mga pagtitipon, like mga programs na ginagawa yung mga Muslim kapag ganito pong Ramadan?
Yes po, ma'am. Lalo't lalo na po, ma'am, during the, yung tinatawag po nilang futur po, ma'am. Yung pagkain po, ma'am, after po nung ano, ng fasting po from morning to afternoon po. Nag-invite po yan mga yan, ma'am. Meron po silang futur na sinasabi po, which is yun po yung fina-fast na po, bini-break na po nila yung fasting po nila, ma'am. Naghahanda po sila, kumakain na po sila. That time na po na pwede na po silang kumain.
So, Sir Teddy, ilang araw yung itatagal nitong pagdiriwang ng pagtatapos po ng Ramadan dyan?
Bali po, ma'am, tapos na po yung Ramadan. Pumasok na po yung Eid el-Fitr po, ma'am, which is 4 days po yan, ma'am, until sa Wednesday po, ma'am.
Okay. So sa loob po ng ilang araw po na yan, wala pong pasok sa trabaho at eskwela dyan po sa Saudi?
Yes po, ma'am. Private tsaka public po na mga establishment po, wala pong pasok po. Yung iba po, ma'am, pero yung iba pong mga kapwa ko OFW, like sa mga restaurant, sa mga hotel po, ma'am, diretso pa rin po yung mga work po nila.
So ang Filipino community po dyan, Sir Teddy, meron po bang kayong mga ginagawang pagtitipon? Kasi karamihan or meron po sa inyo na walang pasok, katulad po ninyo ng ilang araw. So how do you spend your holiday dyan po sa Saudi, sir?
Sa amin po, ma'am, nagse-celebrate naman po kami, ma'am, ng during like ganitong mga okasyon, ma'am, sa mga Eid. Pupunta po kami sa mga, yung tinatawag po nilang istiraha po, ma'am. Yung istiraha po, ma'am, is yung chalet po. Bali, parang bahay bakasyunan na meron po mga swimming pool, may mga activities po dyan, ma'am. So, dyan po, ma'am, dyan po kami nag-stay, nagba-barbecue, naghahanda, kantahan, ganyan po, ma'am.
Parang ang katumbas din po niyan, sir, mga resort dito po sa atin na pwedeng puntahan ng mga Pilipino.
Yes po, ma'am. Ganun na ganun po, ma'am. Pero yung iba po, ma'am, yung may talagang may time po talaga na pumunta or lumabas po ng Riyadh po, ma'am. Kasi since ang Riyadh po is nasa center po, pumupunta po sila sa dagat, ma'am, like sa Dammam, sa Jeddah, ganyan po, ma'am.
Kayo, sir, kasi di ba sa pagkakaalam natin, bawal po ba yung pagkain po ng baboy dyan sa ano, sa Saudi or Muslim countries?
Yes po, ma'am. Strict po sila dito, ma'am. Paggalang na lang din po, ma'am, sa host country po natin. Pagkain po ng baboy, pag-inom po ng alak, ganyan po, ma'am. Bawal na bawal po yan dito, ma'am, sa Saudi Arabia.
Sir Teddy, kamusta pala ang ano dyan, ang weather condition po dyan sa Saudi ngayon? Nasa mainit na panahon po ba dyan ngayon, sir?
Yes po, ma'am. Bali po, kakatapos lang po ng winter. Then itong buong linggo po na ito is nagkakaroon pa rin po ng cold wave po. Pero papunta na po kami sa winter season na po, ma'am. Bali, ito na ata yung pinakamahaba po na winter sa Saudi Arabia. At ngayon lang din po ako nakaranas na Ramadan at saka Eid is malamig pa rin po ang panahon dito, ma'am, sa Saudi Arabia.
Okay Ayan, Sir Teddy, baka meron po kayong mga mensahe. Ayan, ipaabot sa mga kababayan natin na nandiyan sa Filipino community po ng Saudi at sa mga kaanak niyo po dito rin po sa ating lalawigan po ng Pangasinan. Si Sir Teddy, if I'm not mistaken, is from Alaminos City. Tama po ba, Sir Teddy?
Taga Bani, Pangasinan po, ma'am.
Okay, sir.
Yes.
Baka pwede niyo rin pong batiin yung ating mga kababayan dyan po sa bayan po ng Bani. Go ahead po, sir.
Yes po. Maraming salamat po, ma'am, sa pag-invite po sa akin palagi. Okay, at pag-update po sa mga kababayan natin dito po sa Saudi Arabia. So, kamusta po sa Nuevo Niño family po, dyan po sa Centro Tuma, Bani, Pangasinan po. Mabuhay po. <laughs> Eid Mubarak po sa ating lahat.
Ayan, maraming salamat, Sir Teddy. Mag-iingat po kayo dyan. And sa mga susunod po ulit ng pagkakataon, especially sa Semana Santa, sir, kung dyan po sa Saudi is pinapanatili niyo pa rin yung mga ginagawa ng mga Pilipino kapag sumasapit po itong ating Lenten season. Ingat po kayo, sir, and God bless ho.
Maraming salamat po, ma'am. Thank you.